Hello, good morning, good morning Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong buntag sa inyong tanan, mga boss. Anya na pud ta maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw, adlaw sa Miyerkules og bulan sa August 14, 2024. Sa mga ganahan lang mo sabay, mga boss ha. Sabay lang mo sa atoang guide karong adlaw. Okay, before ta mag-start, mga boss, palihog ko tag like and then subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Sa mga wala pa ka-subscribe, palihog ko tuplok sa atong subscribe and then hit ang notification bell para araw-araw po kayo ma-notify sa mga video na ina-upload natin araw-araw. Okay mga boss, before ta mag-start, mag-recap una ta. Ang result sa 2 PM draw ay 612. And then sa 5 PM draw ay 909, wala po tayo dyan. Sa 2 PM po, mga boss, ay pasok ang ating pairing na 62. Pagdating naman ng 9 PM, pasok ang ating 52 na pairing and then nag sa ating pasakay and then doon sa ating special combination, target kaayo ang atong special combination na gi-upload advance nato gahapon. Okay mga boss, sa mga nakalantaw ato, congratulations sa inyo ha, mga boss ha. Gi-remind na nako sa inyo ha. Wa ta magkulang pag-remind sa inyo, mga boss, sa 9 PM pagpahabol nato ato nang gi-remind, okay? Okay mga boss, mag-start na ta sa atuang guide karong adlaw. Sabay lang sa mga gustong mosabay. Ang atong gamiton karon na guide, mga boss, kay guide pattern ha. Guide pattern ang atong gamiton na kombinasyon karong adlaw. Okay mga boss. Okay mga boss, magsugod na ta no. Atong nisugdan aron mahuman dayon ang ato ang kombinasyon karong adlaw. Paminaw na lang mo dira, mga boss ha, sa ato ang i-discuss karong adlaw. Guide pattern ang ato ang gamiton karon, mga boss ha. Guide pattern ang atong gamiton na kombinasyon, okay? Kini mga boss ha, ang paggamit ani niya, ako i-explain sa inyo ha, mga boss. Horizontal ang paggamit ani niya, mga boss ha, horizontal and then vertical and then slanting ha, slanting mga boss ang paggamit ani niya, and then intersecting, intersecting mga boss ang paggamit din nito ha, or X, okay? X and then triangle mga boss ang paggamit nito, okay? Lima ang paggamit nito, mga boss ha, okay? Tandaan niyo po yan. Okay mga boss, mag-umpisa tayo sa ating eskalera. Syempre, doon tayo magsisimula sa eskalera natin. Unahin natin yung ating eskalera ngayong araw, okay? Ang iska natin, mga boss, ay magkumpiyansa sa eskalera natin ngayong araw.
809 and then 4 2 3, 756. Pwede akong best eskalera mga boss ha. Ha, muna akong best eskalera karong adlaw. Pag target og rumble mana mga boss, okay? And then meron pa tayong dalawa. Itong ay tatlo pala. Ay mali, mali, dalawa. 786 and then 910. Okay? Pag target og rumble mo na mga boss. Then next mga boss ay double. Ang double natin ngayong araw, ating double, sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo ato ang kombinasyon karong adlaw. Okay mga boss? Mo ni atong double karon 7 2 2 and then 0 2 2, 0 3 3 and then 8 2 2. Okay, ay nagutagpatan yung mga boss ha. Piliin lang ninyo ang lima ka kombinasyon nato na double. Okay? Pag target og rumble mo na mga boss, okay? And then ang 611, syempre hindi natin iiwan yan. And then ang 911, okay? Muna atong double karong adlaw mga boss. Respetari lang ninyo sa mga ganahan ha. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. Okay? And then ang ating pasure ngayong araw ito, sa mga ganahan lang mo sabay sa atong pasure, 682. Ug tuwaron na niya mga boss, 982, okay? 982. Ang shadow na niya mga boss kay 173. Ha, ang shadow niyan. Respetar, target o rumble ang mga boss. Okay? Gamay rin natin hatag ng mga kombinasyon karong adlaw mga boss ha. Pili lang ninyo na ato ang guide karong adlaw ha. Kay gamay rin ni mga boss, okay? Siyempre nata extra mga boss, hindi natin kalimutan tong extra natin ha. Ating extra, itong extra natin 945 and then 347, 835, okay? Pag target og rumble mo niya itong extra mga boss. Ha? Mura na tulo ra nakabuka itong extra mga boss ha. Pag target og rumble mo na ay nyo ay kalimti mga boss ha. All draws ni ang ato ang mga kombinasyon karong adlaw, okay? And then may MC tayo, ganahan mag-MC mga boss ha. Siyempre may MC tayo ngayong araw dahil malapit na naman ang kalahating buwan, ano? Sigurado babalik-balik na naman ang ating mga kombinasyon ngayon dahil palapit na naman ang 15. Okay, pag-target tong rumble mo mga boss anang iska atong MC ha. Tulo ra nakabook mga boss atong MC karong adlaw. And then proceed na tayo mga boss dito sa ating ay triple nga pala mga boss, triple sa mga ganahan magtrayo. Okay. Basig mga lit ang trayo. 8 8, And then 99 o 11. Muna atong try mga boss ha. Tuluran na kabuk atong try mga boss. Respetare lang ninyo og piso-piso. Okay? Bisag piso-piso lang mga boss, respetarin niyo og piso-piso nga ato ang kombinasyon karong adlaw. Okay mga boss? Sana naintindihan niyo ang sinasabi ko mga boss ha. And then dito mga boss ha, pwede kayo mag gate 2, gate 3, dyan ha. Tinuro ko na sa inyo kung paano yan ginagamit, okay? Proceed na tayo mga boss sa ating last offer. Ito ating last offer mga boss ha. Sa last dito boss, dito tayo kukuha ngayon ng mga kombinasyon natin ha mga boss. Dito tayo kukuha ng mga kombinasyon natin sa ating guide pattern ngayong araw na to. So subukan natin tong guide pattern natin ngayong araw. Ito ang last offer natin mga boss ha. 58 and 85. And then 56, 65. And 48, 84. Yan ang ating last offer ngayong araw. 7, 8, 8, 7. Okay? Yan mga boss, pag target o rumble mo ana sa atong last offer karong adlaw mga boss. Okay? Pag target mo ana mga boss ha, sa ato ang last offer karong adlaw. And then 76, 6, 7. Pito ni atong last offer mga boss ha. 4, 6. Kaya pitong piraso tong last offer natin dahil dito na rin tayo kumuha ng guide pattern, ay guide natin ngayong araw, ha? Guide natin ngayong araw, all draws, dito na rin tayo kumuha mga boss. Ha? Dito sa guide pattern natin. Okay, yan ang last offer natin ngayong araw mga boss. Respetare lang ninyo, target o rumble. Ay, target o rumble. O tama, target o rumble mana. Ah, pwede ba yun? Hindi, target lang pala yan. Sorry, sorry. <laughs> Diyan sa ating last offer. And then, proceed na tayo mga boss sa ating, syempre, dito na sa ating pinaka-main. All draws ni mga boss ha. All draws ni. Hot combi. Okay. Ito na yung mga boss ang ating hot combi ngayong araw. 5, 8, 5, 8. Wait lang. Okay mga boss, 581 to mga boss ha. 581 ha. 581 yan mga boss. And then ang isa natin ito ay 58 58 na Okay, mali pala mga boss, hindi pala 58 ang isa nito. Shadow pala yung mga boss. Ang shadow nito mga boss ay 036. Ha? 036 ang shadow ana mga boss pag target o rumble mana ha. Ha, ako lang ang gilubag mga boss ha. Araw na may option dra. Okay? Respetare lang po na ang shadow mga boss kay nga na ang buhat ni Lolo, iyan ang i-shadow shadow. Okay, and next mga boss, 56. Ang 56 natin mga boss, ang pamares na ako ay 562. Ayan, 562. Ang lubag niya ani kay 017. Okay, pag target o rumble mo ana mga boss, ha? Yan. Pitura na yung kakombinasyon mga boss ha, nara sa inyo ha kung iyo nang patdan ang iyang shadow. Okay mga boss, pwede ra po mong focus sa pinaka main guide mga boss, okay? 48 ang next mga boss. 48 ang ako adire kay 48. Okay mga boss, ang ako adire kay 481. Ang iyang shadow ani mga boss kay 936. Okay, 936. Pag target og rumble mo ani mga boss ha. Okay, pwede ra mo mag-focus diri mga boss ha sa 481 ha. Kung gusto niyo ang shadow, binigyan ko lang kayo ng option dito sa shadow mga boss kasi ganun ang ginagawa ni Lolo. Minsan ginagawa niyang shadow ang ating mga kombinasyon. Okay mga boss, kaya respetaran niyo yung shadow mga boss. Kaya sinasama ko sa guide yung shadow dahil po ganun minsan ang ginagawa ni Lolo, no? 'Di ba? Kung makabantay mo sa mga result, ganun ang ginagawa ni Lolo. Okay, dito naman sa 78 mga boss, ang sa akin dito ay 781. 781 ang shadow niya, 236. Okay, pag target o rumble mo ani mga boss, ha? Respeta rin na ninyo mga boss ha. And then sa 76 ko naman mga boss, ang pamares ko dito sa 76, 761. Ay ang shadow mga boss kay 2 1 216. Nigawas naman niya ang shadow mga boss, okay? Pero respeta rin gyapon na ninyo mga boss ha. 216 ang iyang shadow. Target o rumble gyapon mo. Nigawas gyapon ang iyang shadow ana mga boss. Og balik taron to iyang shadow mga boss, mahimo tong 912, okay? 912. Respetarin niyo mga boss ang 912 target rumble. Muna lang to i-equal niyo mga boss kay nigawas naman ang 162. O kasi dito sa 4, 6 natin na pairing mga boss, ang pamares ko dito ay 0. Ha? Ang shadow niya 915. Okay? Nagawas na ng 915 mga boss. Kayo nang bahala kung ninyo ng balikan mga boss, ha? Sa 915. Basin na mo balik. Pero pwede giyan tuwaron mga boss ha. Mahimo na siyang 4940. Okay mga boss. Respetarin lang po ni mga boss. Tuwad dito sa tuwang 460. Ha? Kay mo na ituwad. Okay, sa 51 na mga boss ha. 51 na tayo na pairing. Last pairing na to mga boss. Sa 51 naman mga boss, ang pamares ko dito ay 2. Okay? Ang iyang shadow kay 067.
Respeta rin niyo mga boss ha, pag target og rumble mo ani ha. Okay mga boss, muna ato ang guide karong adlaw ha. All draws ni mga boss ang ato ang guide karong adlaw ha. Respetari lang ninyo. Okay? Gitudlo na nako sa inyo mga boss ang paggamit ani ha, horizontal and then vertical ha. Horizontal and then vertical and then slanting, ang paggamit niya slanting or diagonal. Ito na meron pa yung intersecting ha, or X na paggamit niya, and then triangle. Okay? Muna yung paggamit na boss ha, lima ang iyang paggamit na niya mga boss. Pero pwede mo mag-experiment dira mga boss ha, sa mga kombinasyon na ana. Pag gito o gitri mo na mga boss, dira ta nagkuha og mga pairing mga boss ha. Muni atong gamit karong adlaw guide pattern ha. Naglahi na pud tag guide karon, guide pattern na pud atong gigamit. Ato ning sulayan ang guide pattern mga boss, kung mosalar ba gyud ni siya. Okay mga boss, may exit na ko. Mo na to ang guide karon. Good luck o God bless. Sana manalo po kayo ngayong sa ating guide. And then hope na makasabay mo karon sa atong mga guide. All draws ni no atong guide karong adlaw. Okay mga boss, good luck o God bless ug maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you and bye-bye.